Scarlett, ah.
Dapat asin.
Scarlett.
Wala na, yung dalawa lang.
Jisray na. Jisray.
Ako ko sa mga kuan eh. Bitlot.
Jisray.
Grabe naman si Tita Mami may kapoy.
Bitsin mo ni.
Grabe yung subsub Tita Mami ay.
That's, ano, iodized salt.
Uy, ayun, laban asin na kasi.
Ay, grabe.
Sisiw, oh.
Ami, ami suka niya.
Oh, buo. Buo na siya.
Be, mina, mina.
Kumakain ako nito.
Oh, yan, gilugit man ko na. Aba.
Ikaw marinig ka gamay nito?
Kumakain.
Talo ka.
Pero si Scarlett kumakain ng dilaw yan. Saka si Ray. Hindi, itong dilaw nito ba?
Hindi na nakain.
Ay, pa ka na.
Ah, gabi na.
Malimar. Gamay lang pisua. Ito kong gusto katong balos ng tusik.
Grabe nagka-Pokemon.
Ano yan? Hapunan na? Hapunan?
Good. Oy, iyo.
Uy, Scarlett.
Nang bibi, balot ba? Ah.
Di ba kakaon ng bibi balot, no?
Oh.
Kag ang soju. Soju ba?
Mm.
Oh, nang bibi, na-miss mo na ba ang soju?
Isa.
Eh, video mo, comment ang video sila.
Friend, di ba ng bibi sa Facebook?
Oh, grabe yung bilis ni Tita Mami kumain ng ano, oh. Itlog, oh.
Kinakain niya puti.
Grabe ba?
Ano.
Ang bilis ah. Kailan ka na?
Mura sila mga nangumbira na.
Alam ni budget ang budget.
Gabra na si Manong Jumon saka si ano, oh.
Ni wala Gini oh.
Tita Mami, oh.
Ngay, abri ni. Saka ramanggutan na.
Hindi may pisua.
Maliit nga eh.
Besides gani mo ning sultis tiguang.
Yung si Benji, gamay ra piso. <laughs> Maliit lang ba yung piso?
Ang sama ng piso?
Piso.
Yung sisiw.
Ah,
Yung si Dustin Dira, maliit lang ba yung piso?
Buti naintindihan ng tindera.
Kakain sa na lang.
Grabe, di ko niya ba grabe kumaon ginon.
Oo na lang siya, oo na lang.
Ah. Kayong duha. Scarlett. Oh.
Talo sa inyo mga boss.
Ay, lami.
Kulang sa ano. Lobo. Masama.
Ang biso ko eh. Kay kapuya naman si piso-piso tanoy.
Ano kang asin na ginawa? Tara na.
Scarlett, huwag kang malikot dyan. Scarlett. Scarlett, huwag kang malikot dyan.
Hindi ako manong.
Kansi. Kansi hindi.
Sakit sa bato.
Ah, sarap. Ay, lamig eh. Kuwang.
Kala ko na ako, di ako.
Ano?
Sarap ko ah.
Hindi lang po ako eh.
Hindi mo pinakaon.
Di ka, Mar?
Hindi.
Hindi daw ko na rin.
Ha?
Hindi.
Wala siya kakaon dito.
Sarap to.
Thank you, Lord.
Kung high blood ka, delikado ka.
Thank you Lord pa si Tita Mami.
Kisa kami, nakotang planning.
Na ibong hikap-hikap ha sa mga kuan ha.
Uy. Grabe sugat tumubod yun sin gripo din.
Diri ko hinihinayon po di mo ko eh. Eh ang umong
Pagdala mo, Jing?
Ha?
Pagdala mo, Jing?
Maasim din yan, oh.
Tatlo na si Manong Jumar oh.
Hindi mo, ah. Tapos ako nito ng mga 15. Sa Mindanao.
15?
Oh, tag, ano ba? Tag 8 pesos.
High blood
Nang bibi, 15 daw. Ang mahurot ni Manong Jumar,
Barato rin daw dati, no?
Sabi nila ako, Ah, tag 8
15.
Mao pa ning gisabutan na mo ninday sa una.
pesos.
Padala ka ng bibi ng pambili na ano ha, balot.
Uy, ano dai?
Hello guys. Nandito
Kato bitaw nakatry bitaw kadag ko piso ginon. Alos di ko makaon pero pagtilaw na ko ba mamilit ang palbalibos.
Yan, yan ang nagbili, yan. Yan. Yan ang hindi namin makakalimutan, panay bili.
Meron ng video.
Pagkaon ba gagahi pang sungo.
Lamig kayo na.
Mo to'y nami nung no, may laman na ang manok ba?
Mo bawas ang tusik lagi.
Bubos.
Wait, ay nami.